Hello, tol. Andito na ako sa ano, sa Onabu Cafe. Dito na tayo magkita. Ah, on the way ka na. Oh, sige, sige, sige.
Tol,
Uy, tol, musta?
Okay lang.
Tatrabaho ka pa rin.
Oo.
Ilang years ka na ulit nagtatrabaho?
Mga 5 years na.
5 years. Sa 5 years mong pagtatrabaho, kamusta ka naman?
Ayun, baon pa rin ako sa utang.
Baon ka pa rin sa utang. Alam mo kasi pare, mahirap talaga maging empleyado. Kaya kung ako sa'yo, kung gusto mong umasenso, magnegosyo ka.
Wala akong alam sa mga negosyo eh.
Hindi, kaya nga kita pinapunta dito eh, kasi may aalok ako sa'yo negosyo na talagang magugustuhan mo.
Ano ba yan?
Madali lang to. Ganito lang oh. Eh, explain ko sa'yo ha, makinig ka ha. Ang gagawin mo lang dito, tol, mag invest ka lang dito ng 7,000. Tapos meron ka ng account dito. Ang gagawin mo lang, tol, mag invite ka lang ng dalawa mong kakilala. Ilalagay natin dito sa left tsaka sa right. Yung dalawa mong kakilala, ganyan. Ngayon, pag meron ka ng tao sa left and right, magpapares yan. Pag nagpares yan, tol, left and right, meron ka dyang 1.5. Papasok yan sa account mo. Ngayon, ang gagawin ng dalawa mong kaibigan, mag invite din yan ng dalawa nilang kakilala. Okay? Habang dumadami yung tao mo sa left tsaka sa right, magpapares yan. Doon ka kikita na malaki.
Ayos pala yan, no? Malaki yung kitaan. Kada dumadami yung tao ko, kikita ako ng kikita.
Oo, ganun lang. Kaya mabilis dito, tol.
Pero totoo ba yan, tol? May mga yumayaman dyan.
Oo, tol. Madami nang yumaman dito. Ito, papakita ko sa'yo. Ito yung upline ko. Ayan, oh. Dating construction worker yan, pero tingnan mo naman. Ayan, oh. May mga sasakyan na siya. Ang laki ng cheque niya. Diba? Dahil lang yan dito sa ganitong sistema. Kaya kung ako sa'yo, tol, sumali ka na dito.
Kaso wala pa akong, ano eh, pere.
Hindi, gawan mo ng paraan. Kasi ako, ginawan ko ng paraan para ako makasali dito eh. Alam mo, ginawa ko paraan. Nagbenta ako ng cellphone, makasali lang ako dito. Kaya kung ako sa'yo, tol, gawan mo ng paraan yung 7,000 para makasali ka kaagad. Pag sumali ka ngayon, lalagyan kita ng mga tao sa ilalim.
Pero ikaw, kumikita ka na ba dyan?
Hindi pa ako kumikita, pero pag sumali ka, kikita na ako. Ano, tol? Sumali ka na ngayon. Sayang yung pagkakataon.
Kaso wala pa akong pere.
Eh, no, may cellphone ka naman. Oh, isakla mo na yung cellphone mo. Ano, para makasali ka na dito. Dali na.
Sige, sige.
Sangla na dito.
Oo.
Okay. Sarado na kasi.
Basta bibigyan mo ako ng ano ha, tao ah.
Oo, ako bahala sa'yo dito. Tutulungan kita dito. Sasangla natin to. Ha? Bukas tayo magkita ulit dito. Sarado na kasi office. Ha? Dito na ulit tayo magkita. Okay? So, una na ako kasi may ano pa ako eh. May client pa ako eh. Ha? Bukas tayo kita ha.
Sige tol ah. Basta sure yan ah.
Pagbigyan mo sana ako.
Swabe to ah.
Pagbigyan mo
Hi sir, ito na po yung bill niyo.
Akala ko bayad na to.
Ay hindi po, sabi po ng kasama mo, ikaw daw po magbabayad.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis ng may kawayan. Nanay mo'y malan.